Okay, so yun, New Year. So balikan muna natin bago magsimula yung, or actually nagsimula na yung taon. So, pero balikan lang natin. So, etong video na to, tulad na nasa title is yung top 5 na keyboard natin for 2022. So, ito yung mga ginagamit natin at saka mga napagbibili natin. Ira-rank lang natin sila isa-isa. Okay? So, wait lang. Kunin natin muna yung pinakamababa or medyo least favorite natin hanggang papunta tayo dun sa favorite, <laughs> pinaka-favorite natin or mas ginagamit natin. Okay, so wait lang. Okay, so ito yung una. Maraming makakapansin nito, which is yung akko natin, na akko PCB, PC98B, sorry. So, yung layout niya is 96% layout and or 96% or 1800 na layout. Bakit ito yung <laughs> top 5 or least favorite natin? Una, palpak siya eh. I mean, okay yung akko. I mean, yung brand mismo. Pero yung nakuha nating keyboard is defective. And up until now, wala pa rin tayong nare-receive na replacement board para dito. Kasi nga, tulad nga na napakita natin sa mga nakaraang video, pag nagpe-press tayo, alam mo yun, hindi siya ghost keys, pero hindi siya nagre-respond. Dahil dyan, total nandito na tayo, balik natin to sa dati niyang keycaps. Okay? So, wait lang. So, <laughs> ayun, nabalik na natin siya. Ito, except lang dito, wala lang, para cute lang tignan kahit sira. Yun, ang haba rin ng video, no? So, dito na natin ito tatapusin. <laughs> Joke lang. Ang tagal magbaklas-baklas nitong ganito. Tapos, anyway, sana dumating na yung replacement nito. Tapos, parinig ko na lang din. Alam ko na pakita ko na rin, pero since nandito na naman, ang nakakabit na switches dito, alam ko napansin nyo dun sa may parang mabilis na video, eh. Ito yung ano, tawag dito, yung boba na tactile. Ay, sorry. Rinig nyo, so may parang umiipit. Tapos ito naman yung crystal switch. Ito yung kasama dun sa, ito yung kasama original out of the box.
Tactile. Linear. Yun, so, di ba? Ang ganda naman niya. Actually, ang ganda ng build quality niya and all. At ayun, transparent to, tulad ng mga gusto natin. Pero, hindi siya <laughs> gumagana eh. So, kaya siya yung <laughs> top 5 ko. Although, maganda yung ilaw niya, south facing and all. Pero, ayun, tingnan lang natin. Siguro pag dumating yung replacement, tsaka natin siya na marireview na maayos. Okay, so, lipat tayo. Punta tayo sa pang-apat. Okay, so <laughs> bago ko pakita yung pang-apat, ito pala yung mga switches na nasira dahil kakapalit natin dun sa Akko. Ito yung Boba Gazelle UT4, parang ganun, na switch. Yun, nakita ko lang. So, ito yung pang-apat. Yung James Donkey. Okay, so bakit siya pang-apat? Actually, nagtatalo yung pangatlo tsaka pang-apat. Pero, binigay ko na lang, dito ko na lang siya nilagay pang-apat. Kasi dun sa build quality na lang siguro. Tulad nga ng sabi ko, maganda tong keyboard na to. Ang ganda ng itsura niya. Kita mo, retro vibes, di ba? Pero yung ano niya, yung quality niya, feeling ko, hindi siya ganun ka-solid. Kasi plastic eh. Ito. Oops. Diba? So masyado feeling ko, kung magbe-base ako dun sa mga keyboard na meron tayo, eh, ito yung parang pinaka-plastic yung dating, yung <laughs> plastic dating nung ano, nung mga casing niya and all. Pero again, ang ganda niya, yung hindi ako nagka-problema dito, ginagamit natin siya, sinusop-sop natin siya panglaro and all. Di ba? Yun lang. So dun lang sila nagtalo dun sa 3 tsaka number 4. Tapos at the same time, same layout siya nung Akko, yung 96% keyboard layout na 1800. Ito kasi meron lang ano, may knob, ayan oh, knob. Tapos nakaling, wait lang. Hindi, naka-tactile din to. Brown switches. Diba? So, yun nga, ang ganda niya naman gamitin. Doon lang tayo nagkatalo dun sa, siguro sa build quality. Pero, again, ang ganda nitong keyboard na to. Mahirap lang talaga <laughs> mag-decide. <laughs> Okay, so, lipat tayo sa pangatlo. Wait lang. Sorry, sorry. Habol ko lang. <laughs> Napansin ko lang. At saka tong feature na to, sobrang ganda niya kasi katulad nito, hindi ko napapansin na hindi siya na-drain agad yung battery since pwede mo siya i-on at saka i-off. Tapos, yun nga lang, nasa gitna, pero still, di ba? Yun. So, totoo na to. Lipat tayo sa pangatlo. Okay, so yung pangatlo natin is lychee. Bakit lychee? Tulad ng mga iba nating keyboard, actually doon sila nagkakapare-parehas. Yung battery life kasi nito is 3,000 mAh lang. Pero, mas... Wait, kunin natin yung mic. Pero, based sa, ano, sa observation ko at sa feels, so, mas solid yung quality nito.
Ayan o. Plastic din siya, pero, I mean, mas ano eh, parang mas matibay siya. Hindi ko naman sinasabing hindi matibay yung James Donkey, pero di ba, nagbe-base lang ako doon sa feels ng keyboard. Tapos ito, yung, wait. So, naka-linear to. Yun. Okay, so, bakit to yung pangatlo? Again, hindi siya same ng layout. Pinagpare-pares ko na lang pala para mas madali i-rank, para hindi ko na siya i-categorize. So again, yun nga yung top 5 nating keyboard. Pero bakit siya pangatlo? Yun, dahil dun sa battery life. Pero solid build rin to. I mean, solid naman sila lahat. Pero ano kasi to eh. Ito yung ginagamit ko pag bumababa ako. Nasa second floor kasi itong yun sa parang pinaka-studio office natin eh. Pag bumababa ako or binibitbit ko to, kino-connect sa TV or kino-connect sa Steam Deck. So ito yung binibitbit ko. Tapos, naka-XDA, hindi ko sure kung XDA or MDA keycaps to kasi based sa website, <laughs> in order natin to, ano to, clone keycaps. Yun, in order natin to, ang nakalagay doon originally is XDA, pero doon dumating, nakalagay doon sa packaging is MDA. So, di ko sure, pero again, ang ganda naman niya pag magta-type ka, unlike pag naka-cherry profile ka. Para sa akin, madali siya mag-type. Ayun, oh. Tapos yun nga, may dagdag talaga ng, ano eh, ng sound quality yung keycaps. So, ayun, ito yung pangatlo natin. Madali siyang bitbitin, onti lang yung keys. Ayun, oh. So, yun, madali, simple. Kaya ito yung pangatlo natin or top 3 natin. Yung lychee G80. Yun, knob din siya. Okay, so lipat tayo sa pangalawa. Okay, so ito na yung ano natin, pangalawa. Yan, yung MX Keys. Oo, hindi siya mechanical, hindi siya, alam mo yun, hindi siya kaganda ng tunog nung iba nating mga keyboards. Pero number 2 siya para sa akin kasi yung productivity na binibigay niya. Again, yung multi-device, itong function na to, nakakonect ako sa, ngayon, nakakonect ako sa laptop, nakakonect ako sa MacBook, sa iPad. So, I mean, sobrang, sobrang ganda niya. At saka manggang lang, I mean, di ba? Ang gang lang niya, hindi mo siya kailangan bigyan ng <laughs> effort para magbuhat ka. Pero, medyo malaki nga lang siya kasi full keyboard siya eh. Ayun o. Diba? Oo. Yun, pero again, yung quality kasi nito, hindi natin mako-compare katulad sa ibang mechanical keyboard since again, wait lang, off muna natin <laughs> kasi nakakonect. <laughs> Off ko lang saglit. So, ayan. Ito yung on-off switch niya. Off natin. So, kita mo, kung yung tunog nito, kung tunog yung hinahanap mo, Wala, di ba? Wala siyang tunog. Pero again, for productivity use, ito yung ginagamit ko madalas. Yan. Tapos, i-on off lang natin yung battery life. Ay, yung battery life, sorry, yung ano, yung ilaw. Kasi hindi nga tayo. And then ito kasi, sorry. Ito, tested ko na to. Umabot na to ng 3 months, 4 months. Hindi, sorry, medyo na-exage na yun. 3 months at least na hindi ko china-charge nang naka-off yung ano, naka-off yung backlit. Pero hindi ko siya ginagamit ng 8 hours tuloy-tuloy kasi again, may pamapalit-palit tayong keyboard. Pero again, 3 months, di ba? Sobrang, sobrang tagal na nun. Tapos, charge mo lang, china-charge ko lang siyang like 2 hours. After nun, 3 months na ulit kami magcha-charge. Ayun, kaya siya yung number 2 ko. Okay, so lipat tayo sa number 1. Ito na nga yung number 1 natin. Oops, medyo may buhok pa. <laughs> Hinilis lang natin. At ito yung feker. Napakadali niyang i-decide na number 1 siya. Una, sa battery life. Hindi ako nagka-problema sa kailangan ko siya i-charge kasi 8,000 battery life. Tingnan nyo naman yung likod. Ayun, no? Dalawang battery yan. Tapos ang ganda ng ano niya, ang ganda pa ng case niya. Para sa akin kasi mas trip ko yung mga transparent. So, medyo bias tayo sa side na yun. 'Di ba? Tapos yung quality niya, plastic rin to eh. Wait, ayun. Plastic din siya pero I mean, ang kapal niya eh. Hindi siya yung feeling na alam malambot, eh no. Hindi siya nabebent. So matibay tong keyboard na to. Tapos ito yung ano, yung linear na switches. Yun. Cherry profile siya. Tapos ano bang switches to? Hindi ko matanda pero linear switches ang nakakabit. Wait lang. Ako na silver switches ang nakakonect dito. Or I mean, nakakabit dito. Ito yung pinakauna nating keyboard. I mean, di ba? So, yung first time natin sinet up to, tapos lagay lang naman tayo ng keyboard. Pwede nyo nang balikan <laughs> yung keyboard natin, yung sinet up natin to. I mean, wala akong experience nun, di ba? Pero na-set up ko siya as is. So, wala akong naging problema. Salpak lang ako ng switches. Kala ko nga may, I mean, di ba? Kala ko may special ka pang gagawin. Although, pwede mo naman syempre talagang baklasin kasi meron pang white PCB board or di ko alam kung anong tawag dun eh. Yung parang backplate kasi ayan oh. Sa ilalim niyan, kita ba? Parang wala kaagad ano eh. Yung parang base lang. Meron pang idadagdag dun, foam, parang foam yun, foam yata yun. Hindi ko sure kung tawag pero alam ko foam. Hindi lang ito yung top 1 natin. Medyo nahirapan ako sa ay pag-compare sila. Although magkaiba kasi sila eh. Pero kunin natin yung isa pa.
Okay, so ito na yung isa niyang ka-partner na, so masasabi nating 0.5, 0.5 para 1 sila to, diba? Pero ito nga, bam! Yung Keychron Q5 natin. Bakit? <laughs> Hindi natin talaga trip yung, wait lang, tabi natin para maganda tignan. Okay, so yun nga, hindi natin masyado trip talaga yung pagiging wired keyboard niya. Pero, I mean, yung quality niya. <laughs> Aluminum to. Oops, ayun o, bigat eh. Diba? Ayun o, rinig nyo ba? <laughs> Pag binababa ko siyang ganyan, no? Ayun na, angat na. Yung quality niya sobrang solid. I mean, di ba? Kung ko-compare natin siya doon sa mga ibang keyboard, talagang siya yung parang pinaka-premium sa kanila. Pero again, kasi solid yung ano niya, solid yung frame niya, yung bezel niya. Tapos, yung switches nito is yung brown tactile na Gateron. So, yung isa, yung James Donkey, naka-brown tactile na Gateron din yun. Hindi ko lang sure kung yun kasi is lube. Nag-check ako sa website nito at saka sa pinag-orderan ko. Based dun sa website nila is naka-pre-lube daw to. So, hindi ko sure kung yun yung pinagkaiba nila. Pero kung pinipindot ko to, pinipress natin, no? Ang lambot niya sobra. Tapos yung tunog niya, di ba? Yun. So, ang ganda ng tunog niya, ang ganda ng build niya, ang ganda ng quality niya. Kaya, although wired siya, pinasok ko pa rin siya or pinagtabi ko sila ng feker. Pero again, wait. Eto, pakita ko sa inyo. Oops, medyo mabigat kasi. So, ito yung wired, nako-connect. So, <laughs> ang nangyari is yung nakaabang nating USB cable or USB-C cable is nandun na siya nakaabang. So, pag gagamitin ko to, pag maglalaro tayo, lapag natin dyan, connect yung kable, and then yun. So, 96% layout din siya. And then, katulad nung iba, may knob. At isa lang, ito lang yung medyo hassle sa akin, bukod sa wired, is itong side na to, dikit. Unlike sa James Donkey, ang ganda niya. Yun, so ayun yung top 5 natin. Balik natin tong isa. Oops. So, ayan. Ito yung top 1 natin. I mean, top 5 natin, pero ito yung top 1 na choices natin. Yan, di ba?
Okay, so, pero ano, ito pala, kaya siguro nakadagdag rin to. Nasingit ko na lang din. Ang ganda kasi ng keycaps nito. Cherry profile siya na cement gray something. Sa KBD fans ko siya na order. Nakakadagdag talaga. Hindi naman sa pagiging bias, pero kasi yung sa Yongki, alam ko maraming umu-order doon. Pero yung keycaps nila kasi is, if ko compare dito, although syempre mas mataas yung presyo nito. Pero I mean, iba yung ano eh, iba talaga yung quality nito, tsaka iba yung tunog. Tinesting ko na rin eh. Pero kung gusto niyo makita yung video na yun, gawa tayo ng separate doon. Pero again, ito yung top 5 natin. So, yun, siguro antayin natin yung mga susunod na <laughs> keyboard this 2023. And Happy New Year sa lahat. Bye-bye!
Audio Jungle. Audio Jungle.